Ah, ma'am, ito na po. Nabaklas ko na po siya. Yan. Hindi siya totally, ano ma'am, hindi ta siya totally talaga na overheat kasi tignan nyo po, ang ganda po ng liner. Oh. Yan. Pero ito, hindi na natin marirecover, ma'am. Yan. Maganda po yung liner. Yan. Ngayon po, kaya po ito naging uh, parang ang kwan natin is overheat siya dahil umistop na nga, nag-stack up. Yun po yung karamihan talaga na uh, findings namin, nag-stack up, overheat na po yun. Kasi karamihan po yun eh. Ngayon, hindi po yun ang naging cause, ma'am. Makikita mo, makikita nyo po yung piston number one, napakalik, nakapaliit po yung gap, di ba? Ang liit po yung gap po. Yan. Piston number two, pare-parehas po sila, ma'am. Maliit yung gap. Piston number four, ayun din po. Ngayon, piston number three, ma'am, kung mapapansin nyo po, bakit nakikita po yung piston ring sa loob? Ayun po. Ang laki ng gap, ma'am. Ayun oh, nakikita nyo po yung piston ring sa loob. Ayan. Ito na po yung naging cause niya, ma'am, na, umi na huminto na po yung makina. Ayun po. Kasi yung gap, gap niya, bakit napakalaki, questionable din sa akin. Ngayon, ito na po yung naging cause, kaya hindi na po nag-crank ang makina dahil ito po siya. Ayan o, ma'am. Nakikita niyo po ito. Ito po, ma'am, yung ulo po ng liner. Ulo ng liner, dito po lumalapat yung cylinder head, ma'am. Ngayon, naputol po yung liner. Yan. Kung makikita nyo po yung tinuturo ko, ma'am, yan, yan. Diyan po yung dugtong ng liner. Yan po. Diyan po dugtong yung liner. Ngayon, naputol na siya, naiwan tong yung head niya, yung kalahati niya, ma'am, na kwan, pumasok dun sa loob. Hinila ng piston ring, papasok sa loob. Kaya, kumalso na po siya. Dahil yung liner na yan, bilog po yan, pumasok sa loob, is uh, napunta na dun sa crankshaft. Yung crankshaft naman, siyempre, umiikot po siya, yung liner bumaba, kumalso. Yun po ang naging cause na hindi na po siya nag-crank. Sana po, eh, hindi po siya natamaan tong block. Kasi ito yung, yung block, block at saka crankshaft, sana po hindi natamaan. Sana po hindi nag-ano sa loob, uh, nag-crack.
Kasi konting-konti lang yan, ma'am. Konting-konti lang, pag bumaba po yan, sigurado may madadamage sa loob. Eh, hindi ko pa masabi, ma'am. Bubuksan ko muna. Pero ang naging cause nito, naputol yung liner. Ayan po, ma'am. Makikita nyo po. Putol, bumaba po yung liner dun sa loob. Oh, first experience po natin dito sa mga makina, ma'am, na ganito. Naputulan, naputulan ng liner. So, walang ano ng driver. Walang ano ng driver kasi dito, yung piston ring, piston, sa bilis ng ikot ng makina, taas baba, taas baba po siya dito. Ah, yun, naputol. So yun, kumalso. Yun po yun, ma'am. Kaya sabi ng ano, sabi ng ng driver at saka pahinante, mausok yung ilalim kasi yung pressure dito bumababa na, bumababa. Yung pressure niya, wala nang pressure, nagbabak na lang doon sa breather. Kaya mausok tapos biglang namatay. So yun, kumalso na pala. Ayan, ma'am. So, ang laki ng ano, talagang yung liner eh pumasok sa loob. Tignan na, tignan ko na lang, ma'am, kung anong naging cause. Yun po.